Pahinga muna tayo sandali mga kashuyan dahil kinakapoy ako sa pagdumog nitong mga isda ah. Itong uh, malaking mananap na ito. Actually mga kashuyan, na ito ay uh, nilagay ko dyan sa likod.
Sana all.
No? Goods pa ito noon mga kashuyan, pagbigay nila goods pa ito, running condition pa, kumbaga sa four wheels running condition ito. At uh, hindi ko muna malaya na napuno na pala siya ng kalawang.
Bahala ka sa buhay mo.
Kinakalawang siya dyan eh kasi maalat tong hangin dito at uh, lalo na't habagat. Tinititi ko, sinisilsil ko at uh, para mapasok itong uh, open range na inilagay ko. Number fourteen na open range, ayan, hindi matanggal ang tinae. Eh, ako'y kinakapoy sa pagdumog nito kasi malaking mananap ito at uh, sayang din ito kapag itapon.